Hindi naman sa akin binili yung battery na to, pero tutulungan natin sila para sa susunod sa atin na sila bibili. Panoorin nyo mga guys, baka sakaling magkaroon kayo ng idea dito sa battery. Testingin muna natin kung nagcha-charge yung alternator. Pwede kayong gumamit ng voltmeter o kaya battery tester. Habang umaandar yung sasakyan, dapat ang reading niya thirteen point five hanggang fourteen point five. So itong sasakyan nila, Adventure, nagcha-charge naman kasi nasa fourteen volts habang umaandar yung makina. Pinapatay ko na yung sasakyan tapos itetest natin kung buo ba yung battery o sira na gamit yung battery analyzer natin. So dito tetest natin yung battery. Ang battery size nga pala na to three S M. So ayan, good battery naman, one hundred percent pa. So wala naman akong nakitang problema. Hanggang sa nakita ko yung problema mga guys, naglilik dito yung battery terminal. Isa yan sa nirereklamo ni madam bakit daw po tumatapon yung tubig. Ang nangyari pala dito, butas na yung battery terminal, ayan o. Kaya kung minsan daw ang daming corrosion dun sa battery terminal. Diyan po dumadaan yung tubig kaya nababasa itong battery terminal. Tinatanong ako ni madam kung palitin na raw ba talaga, gusto na kasi talaga nilang palitan para wala na silang problema. E tapos umiral yung kabaitan ko, sinabi ko sa kanila na okay pa naman yung battery. Dito sa lugar namin may mga gumagawa ng battery terminal, papalitan niya ng bagong terminal para hindi na butas, hindi natatapon yung tubig. So ayun lang mga guys, maraming salamat po. Sana nakatulong.